Ay, mo kay Daddy. Dad.
Ano? Wow!
Ubusin na pagkain.
Thank you. Ano, Happy Valentine's. Thank you. Hi po mga kasimple. Ngayon po ay Monday, February nineteen. Anong oras na, Mami?
nine fifteen.
nine fifteen A M. At yan po, nagluluto si Mami ng, eh, nagtitimpla pa lang muna pala ng pangbistek. Bistek na pork chop. Ano yan tinitimpla mo, Mami?
Asin tsaka paminta.
Asin saka paminta. Mga ilang minuto, ilang oras mo yung nakababad na ganyan?
ten minutes pwede na. Iprito.
ten minutes, ipiprito muna ni Mami. Saka ibibistek.
Titimplahan muna bago ano.
Oo nga. Pagkatapos niyan, ipiprito na bago ibistek.
A little later.
Ipiprito na po ni Mami yung pork chop, mga kasimple. At maya-mayang konti, pagkaluto niyan ay ihahatid na kila Jiro at Gerald sa school para bagong luto ulit ang kanilang lunch.
Natakpan ko para na madaling maluto. Hindi tumalsik ang mantika.
At tinakpan po mga kasimple kasi tumatalsik yung mantika. At the same time, pag nakatakip na ganyan, mas madali pong maluluto yung ating fried na pork chop. Ito pa po yung iba mga kasimple. So lahat po yan ay ganun ang gagawin ni Mami. Ipiprito po lahat yan bago niya gawing bistek.
Moments later.
Babaliktarin na po mga kasimple at luto na yung kabilang side. Tatakpan ulit. Antayin lang po nating maluto mga kasimple. At ganun din ang gagawin dito sa ibang natitira na pork chop. Habang inaantay nating maluto yung piniprito ay hihiwain muna tong ibang mga sangkap katulad ng patatas at sibuyas. Luto na po mga kasimple. At hahanguin na ni Mami.
At yung iba ay ganoon din ang gagawin. Ito na po yung huling batch ng ipiprito ni Mommy. At hahanguin niya na itong nakasalang kanina. Yan na lahat yung mga naluto. Tapos ito yung dalawang huling natira.
Sabay na natin yung patatas.
Tapos sasabay na po yung patatas mga kasimple. Pagkaluto niyan Mami, yung mantika, yan na rin yun. O tatanggalin mo pa.
Nababawasan, babawasan na.
Babawasan pa yung mantika.
Oh. Yung iba hindi naglalagay ng patatas, option lang yan. Kung gusto nyo para sa mga bata, may vegetable sila.
A little later.
Nasalang na po lahat ni Mami yung mga natirang patatas. At dito niya pinrito yung dalawang pork chop para mabilis ang luto. Nahango na po lahat ng patatas mga kasimple at magsisimula nang maggisa si Mami. Dito lang siya magigisa sa pinagprituhan ng pork chop at saka ng patatas. Lalagyan na po ng toyo. Bali walong pirasong pork chop po ito mga kasimple. Tansya-tansya lang si Mami pag nagluluto. Paminta. Yan na po mga kasimple, lalagyan na ni Mami ng tubig. Tansyahan lang din yon. Hindi pa naubos yung isang baso. Antayin lang po itong kumulo mga kasimple. At pagkatapos ay ilalagay na yung mga pork chop.
A few moments later.
Lalagay na po ni Mami yung mga na-fried na pork chop mga kasimple.
Yan po yung Mama Sita's oyster sauce. Dagdag pampalasa. Yan lang po yung nilalagay naming ibang sangkap. Wala na pong iba mga kasimple. Sasabay na rin na ilagay po yung patatas.
Five minutes later.
Tikman natin mga kasimple.
Maalat, maasim. Tama lang.
Medyo maalat ng konti, pero mukhang tama lang. Si Mami naman ang titikim. Ano, sa tingin mo?
Tama lang.
Tama lang. Ito yung mga sibuyas mga kasimple. Ano oras na ma?
eleven thirty.
eleven thirty, tamang-tama lang sa break time ng dalawang bugok. Okay na po yan mga kasimple. Luto na ang tanghalian nila Jiro at Gerald. Yan na po mga kasimple at nakaredy na ang baon ng dalawa. Ihatid lang po namin yan mga kasimple doon sa school. eleven forty A M mga kasimple. Papunta na po kami ni Mami sa school. Dito na po tayo. May abangers na dyan. Nasaan ang mga abangers? Ayun na, yung isang abangers. Ano, pupunta ka na sa classroom? Ha? Bye-bye, bunso.
Ay, mo kay Daddy!
Ano? Wow! Thank you. Ano, happy Valentine's. Thank you. Kami naman po ni Mami ang kakain mga kasimple. Ano yung binigay ni Jiro, Mami?
May flowers, pa-flowers kay Jiro.
Kahit late na ang Valentine's Day.
Uh, dear Mommy, sorry po kung late na late na dumating ang bulaklak na ibibigay ko sa iyo. Pero sana po itanggapin mo pa rin po ito. And happy Valentine's rin po. Love, Jiro.
Wow, project niya ito yata mga kasimple.
Project, project to.
Pakita mo nga Mami, nasa na? Wow, ganda. Tatlong roses.
Ikaw, Toby, ano bigay mo kay Mommy?
Red. Dalawang red saka isang white.
Si Bitob, meron kang regalo kay Mami, Bitob? Ha? Bitob?
Mga patatas.
Kain po tayo mga kasimple. Tikman natin. Mm. Masarap. Crunchy ang sibuyas. Check natin tong pork chop.
Tabi ah, patatas. Tob. Mm, tabi. Mm.
Mm. Ang sarap. Sarap. Simot sarap. Tapos tayo kumain mga kasimple. Si Bitob, ayan, hindi kumain. No, kumain kang patatas.
Kumain, patatas.
Salamat po sa inyong panonood mga kasimple. At kung umabot po kayo hanggang dito, ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.
Bye-bye! God bless!
Ba? Si Gerald ka ba? Ha?
<laughs>